I-share ko lang iyo, as an athlete po, hindi nga po madali. Well, alam niyo naman po. Brother ko pala is, siya yung coach ko ever since I started boxing. I started boxing when I was 9 years old. And parang laro-laro lang sa akin, and then, ayun, kinareer ko na. Sa lahat ng athletes and gusto maging athletes, share ko lang yun na don't compare yung other success to yourself. Kasi ako, kasi na-compare ko akon sarili kasi 12 years ko ha boxing and I compare myself ha mga bag-o lang ako umabot, tapos sila kasi nag-SEA Games medalist, and then they go to World Championship, and then nag-medal. So, na-compare ko akon sarili. Pero God is good kasi parang ginhatag niya ako, parang pinag-wait ako niya nga kung gusto ko ba talaga ini nga sport. So, that 12 years, ayun nga, pays off. I got medal in the Olympic. And sobrang thankful ako kasi nung nakita niyo po, lahat ng kasama ko po doon, through my right po, lahat po yun, world champion and two times Olympian, and then may mga ano po sila, may mga title. And ako lang po yung walang title din from SEA Games to Olympic. Ayun. To all athletes, disiplina, tiwala sa sarili, and kay God, and then sa mga tao nakakita ng potential sa atin. Ayun lang po. Sobrang thank you po sa lahat, and then kay Ma'am Yeden, kay Sir FM, and then sa Tingog, and then sa lahat-lahat po ng sumuporta sa akin. Thank you po.